Natin to, ayan. Wala tayong kasabay na truck.
So yung for today's video, ayan, tatawid na naman tayo dito sa baha. Ayan, ito yung kanto ng Pulo, ano, Valenzuela. Nak ng tokwa talaga, grabe yung baha dito. Kahit mula binti lang to hanggang tuhod, pag dumaan yung malalaking sasakyan, ang taas ng alon eh. Ito sinusundan ko tong ano, padjak.
Parang hindi makahinga nun ah.
Ito nga pala yung kahabaan ng Pulo papuntang Balangkas. Siyempre, saan pa tayo pupunta? Doon sa Obando, Bulacan. Dahil meron tayong deliver dito na Lalamove. Lintik na booking yan, yung nakuha ko sa tawid pa ng ilog. Eh hindi ko alam to eh, first time sa akin to, kaya panoorin nyo tong video nito mga tol. Dahil first time nga to na nababad yung motor ko sa ganitong kahabang baha. Ayan oh, medyo nag-aalala rin ako dito eh. Paano pag tumirik na to? Paano gagawin ko rito?
Uy! Bakit may butas doon?
Patay tayo dyan. Tingnan mo yung mga motor na rin na inihila nila oh. Ibig sabihin nakapatay yung makina. So ano kaya maganda rito? Kapag ganitong baha, dapat ba naka-under yung makina mo or dapat patay lang yung makina mo tapos hinihila mo siya?
Ano may malalim pa?
Pero ang haba nito eh, ang haba ng hihilahan mo to eh.
Ano kuya?
Lawlaw ang dila mo rito kahit dito. At dahil nga sa baha na to at hindi ko kabisado yung lugar dito, so nag-aalala ako kung gaano kahaba talaga tong baha na to eh. Kasi parang wala ako nakikitang tuyong daan eh.
First time to, first time.
O yan oh. Lahat sila basa. Ayun, at napansin ko rin dito na halos lahat ng kasabay ko ay sidecar. So wala silang makinang masisira kaya loging-logi talaga ako dito. Ayan oh.
Walang butas dito kuya? Lo. Isa pa yung butas. Ay, Diyos ko.
Kahit baka salubong ko rito sidecar, may nakakasalubong din naman akong motor pero nakapatay yung makina.
Haba. Kawawa yung mga bahay. Huh. Uy. Huwag ka na mamamatay. Ang layo pa natin. Palalim ng palalim ah. Barangay Balangkas. Huh. Mahaba pa to kaya? Mahaba pa? Mga ganito ang kalalim. Salamat ah. Shout out. Yun oh. Sana all. Ay, ang ganda naman dito. So naka-under yung motor natin ah. Pops, malalim pa dyan? Okay lang? Thank you.
Gagi. Dapat pala nagtsinelas na lang ako. Nakasapatos pa ako. Ay, Diyos ko. Ito yung trabahong pinasok ko. Ah! Kailan ba ito matatapos? Ang haba. Ito, mabagal kasi tayo dahil may truck eh. Kung wala siguro yung truck na to. Overtake ako kaya to. Mahaba pa. Kaya, kaya? Ay, salamat. Oo. Yun ang pinakamalalim. Ito na yung pantay ng ganito. <laughs> Grabe, pero mahaba pa to kuya. Hanggang dulo. Oo. Isang kilometer, ano pa? 100 meter pa. Mabagal kasi tayo, may truck eh, no? Kung wala yun, nandun na tayo eh. Overtake kaya natin to. Wala mong butas to. Overtake, ay puta. Overtake tayo. So medyo bumabaw na dito. Wala lang sayang puta, grabe. Oh. Talagang nakababad tong box sa tubig. Bahala na siya kung... Oh. Huwag naman sanang itong balangkas na. Ang tanga ko kasi, vlogger ako, hindi ko alam na ganito pala dito.
Makarating pa tayo sa Bangkang.
So yun, pinapaliko na ako. Ah. Ah! Kamusta naman ang motor ko?